Mula po sa may tungkulin ng Kapisanang Binhi,
Kapisanang Kadiwa,
Kapisanang Buklod, sa Pagsamba ng Kabataan, C M D P S,
Aklan International,
Christian Brotherhood International,
sa Christian Employee Association.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami pong mga ministro at mga manggagawa, kasama po ng aming mga maybahay, sa lahat ng mga may tungkulin sa kapisanan at sa lahat ng mga kapatid dito po sa distrito ng Aklan, ay bumabati po sa inyo ng
Happy birthday po! Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po! We love you po!